Bukod po sa mga di pangkaraniwang dami ng ulan, basura ang isa sa mga pangunahing sanhi ng baha. At kung hindi raw magsisinop ang bawat isa, paulit-ulit lang ang sitwasyon. Nakatutok si Victoria Tulad.
Disiplina. Ito raw ang kulang sa mga Pinoy kaya sangkaterbang basura ang naglutangan sa Kamaynilaan kasunod ng malakas na pag-uulan. Sa Arten sa Tondo, nakasanayan na raw ng mga residente ang magtapon sa ilog.
Ay, wala ba ibang tapunan? Eh, ito talaga. Pati si, ayun, diretso na, ano.
Nakita nyo naman po doon sa bungad, kakalat din yung basura. Eh, kaya dito na lang po.
Hindi rin daw uso sa kanila ang segregation. Pero ayon sa M M D A, obligasyon ng lahat na panatilihin ang kalinisan.
Ang nagre-require nun, batas, Solid Waste Management Act. Sa lahat na naikot kong pero halos dalawa lang ata yung medyo maluwag.
Bukod sa ilog at estero, kabi-kabila rin ang kalat sa mga kalsada.
Uh, parang hindi na bumaha. Eh, medyo may disiplinahan nila yung sarili nila.
Trabaho dapat ng mga households yon na sila yung hindi lang mag-segregate, mag-recycle at mag-reuse.
Ayon sa M M D A, hindi malayong lumala ang problema sa basura kung walang disiplina. Gaya sa tulay na ito sa Santa Mesa, Maynila, na halos kalahati ang sinakop ng kalat. Victoria Tulad, nakatutok, twenty-four oras.